Yo. Yung mga mga katak, uh, merong um, napakabait na mga sponsor ang may binigay para sa atin. So, hindi natin patagalin pa. Buksan ko na to kung anong nilalaman nito. So, basahin ko muna yung message kasi may message na nakasulat dito na sabi, Atak atak, sorry, I miss you at the beach birthday party for Timay. I have a donation for your friend. You help in the videos. Pass the one thousand pesos, the rest is for your family. Team Smith family. So, maraming maraming salamat po. Thank you very much, Sir Tim. Uh, from U S A, Chicago. Yun. Ito po. Ito yung letter niya na ginawa. Nag, nag-effort pa si Sir para mabasa natin kasi di na natin naabutan si Sir. So, pinabigay na lang po sa atin ito. Ate Maricar, thank you very much po. Maraming maraming salamat. Ayan. Ito. Ito yung nandito nakalagay yung ano, yung donation para sa atin at siyempre para doon sa tutulungan natin. So buksan na natin, guys. Ito. one thousand pesos. Ito pa sa loob. Meron pa. Pow! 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 Woo! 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 Solid. Ngayon pala ako nakahawak ng ganitong one hundred dollar bill. So, hindi, na, hindi ko alam kung magkano ang value nito, pero sa tingin ko, malaki to, malaking tulong ito para sa pamilya ko. Siyempre, meron din tayo may share doon sa iba na tutulungan din natin. Ay one hundred dollar bill at another five thousand pesos. So, five thousand, di bali six thousand pesos cash, Philippine money, six thousand pesos at one hundred dollar bill. So, napakabait, napakaswerte ko naman at nabigyan tayo ng ating sponsor, Sir Tim, Ate Maricar. Ingat kayo palagi dyan sa U S A. Sana pagpalain po kayo ng uh, Panginoon sa araw-araw. At sa mga anak nila, si kay Sara, kay Timoy, kay Timay.
Uh, ingat kayo lagi. Thank you very much po sa buong uh, fami- Smith family at siyempre sa Remo family. Thank you, thank you, thank you ng marami. Hindi ko po ito makakalimutan. Uunti-unti nating bibigyan yung mga, mga walang pambili ng bigas. Yan, kasi yun lang naman ang kaya ng budget natin, yung pambigas lang muna. Kasi wala tayong masyadong, wala, wala naman, hindi naman tayo mayaman. So, ito. Ito, bibigay ko to doon kay, doon sa napanood ni, ni Sir Tim at ni Ate Maricar, doon kay uh, Manay Mina. So, one thousand pesos bibigay ko to doon sa sa kanyang pamilya. Dadalhin natin to mamaya para naman eh, may pambili sila ng uh, gatas na makaraos sa, at least di na sila mamumblema kung saan sila bibili. Ayan, bibigyan natin dito doon one thousand pesos. So itong the rest para sa pamilya ko at para doon din sa iba na matutulungan din natin. So, ayan po. Gusto ko lang pasalamatan ang ating Panginoon sa araw-araw na binibigay sa atin na biyaya. At syempre, ang mga taong may mga mabubus, may mga busilak na puso na tumutulong din sa kapwa. So, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo at syempre shoutout din sa Family Velasco, kay Sir, kay Manoy Edmundo, kay Sir Emerson, kay Manoy Emerson, uh, sa lahat po ng magkakapatid na Velasco family ng nap- napakababait nila. At syempre shoutout ko din yung mga taga Batangas, uh, Disonglo family na nasa Laguna at kay Ian uh, Coros, uh, napakabait, Marshall Quinones, syempre sa lahat ng mga kaibigan natin na mga nandito sa Balogo ngayon at sa lahat, kay Bombs Gaming pala, Bombs Gaming, uh, shoutout sa inyo ang lahat at syempre, uh, yun lang po. Maraming maraming salamat Sir Tim at Ate Maricar Remo, uh, sa Smith Family. Malaking blessing ang uh, dumating sa atin ngayong araw na ito. So hindi natin na-expect ito. Uh, surprise pala ni Sir Tim. Sir Tim, pasensya na. Uh, sorry, di, di, di po ako nakapunta nung birthday ni Timay. At uh, di tayo nakapag ano, uh, nakapag tagay-tagay. Uh, pasensya na po, uh, medyo busy kasi tayo mga katak sa paghanap buhay sa dagat. Lalo na't ngayon ay Holy Week, uh, kamahalan, maraming guests at maraming excursion na pumupunta dito. So, hindi natin pinapalampas yung pagkakataon para kumita. Siyempre para sa pamilya. At kung may sobra, para naman sa iba. Yan lang po. Maraming maraming salamat. At your service, Mister Spiro. Alright.